Ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang nakakakilabot na karanasan mula sa isang liblib na baryo sa Albay. Huwag ninyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwentong kilabot. Kwento ito ng apat na kabataang nagtangkang pasukin ang isang abandonadong bahay na pinaniniwalaang sinasapian ng isang mangkukulam. Isang oras lang sila dapat sa loob, pero may mga hindi na nakalabas. At oo nga pala, meron akong tanong sa huling video, kaya kung napanood mo yon, i-comment mo ang sagot mo sa baba. Pero ngayon, handa na ba kayo? Patayin na ang ilaw at simulan na ang kwento.
Story time.
Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Albay, may isang lumang bahay na matagal nang inabandona. Ang bahay na ito na tinutukoy ng mga taga-baryo bilang Bahay ni Lola Selya ay napapaligiran ng makakapal na puno ng balete at mga kwentong bumubulong sa dilim. Sabi ng mga matatanda, si Lola Selya ay isang mangkukulam na namatay sa loob ng bahay ilang dekada na ang nakalipas at mula noon, ang kanyang espiritu ay hindi na umalis. Walang sino man ang nangangahas na lumapit, lalo na kapag lumubog na ang araw. Isang gabi, isang grupo ng apat na kabataan, sina Diego, Clara, Ben at Ana, ang nagdesisyong magsagawa ng isang test of courage para patunayang hindi totoo ang mga kwento tungkol sa bahay. Galing sila sa Maynila, mga estudyanteng nagbabakasyon sa probinsya at naisip nilang magiging masaya ang pakikipagsapalaran. Bit-bit ang mga flashlight at isang action camera para i-record ang kanilang karanasan. Pumasok sila sa bakanteng lote ng bahay isang oras bago maghating gabi. Ang hangin ay malamig at ang katahimikan ng gabi ay nabasag lamang ng mga tunog ng dahon sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang bahay ay mukhang mas luma kaysa sa inaasahan nila. Ang mga dingding ay basag-basag, ang mga bintana ay nabasag, at ang pintuan ay bahagyang nakabukas na parang inaanyayahan silang pumasok. Si Diego, ang pinuno ng grupo, ay nagbiro. "Baka naman inaantay na tayo ni Lola Selya." Ngumiti ang iba pero may bahid ng kaba sa kanilang mga mata. Pumasok sila sa loob. Ang sahig ay umiingit sa bawat hakbang at ang amoy ng lumang kahoy at alikabok ay sumalubong sa kanila. Ang action camera ni Ben ay patuloy na umiikot, kinukunan ang bawat sulok ng bahay. Sa sala, napansin ni Clara ang isang lumang larawan sa dingding, isang babaeng may mahabang buhok at malamlam na mga mata na parang sinusundan sila ng tingin. "Creepy," bulong ni Clara pero pinilit niyang ngumiti. Habang naglilibot, narinig nila ang unang kakaibang tunog, isang mahinang pag-ungol mula sa itaas ng bahay.
"Baka hangin lang yan," sabi ni Ben, pero ang kanyang boses ay bahagyang nanginig. Nagtuloy-tuloy sila sa pag-akyat sa hagdan na umuuga sa bawat hakbang. Sa ikalawang palapag, natagpuan nila ang isang kwarto na may lumang kama, isang aparador na may basag na salamin, at isang lumang kahon sa sahig. Si Ana, na mahilig sa mga antigong bagay, ay binuksan ang kahon. Sa loob ay isang lumang damit na pambabae, may mantsa ng dugo sa manggas. "Ano to?" tanong ni Ana, at biglang naramdaman niya ang malamig na haplos sa kanyang batok. Ang grupo ay nagsimulang magkabalihan. Si Diego ay nagpanggap na matapang, pero napansin niya na ang action camera ay nagpapakita ng kakaibang anino sa likod nila kahit walang ibang tao sa kwarto. "Guys, tingnan niyo to," sabi niya at pinakita ang footage. Isang anino ng isang babae ang malinaw na nakikita, pero nang lumingon sila, wala namang tao. Si Clara ay nagsimulang magdasal sa isip habang si Ben ay nagmura at sinabing gusto na niyang umalis. Pero si Ana, na parang na-hypnotize, ay hindi makaalis sa harap ng kahon. "Parang may bumubulong," sabi niya, at ang kanyang mga mata ay naging blangko. Ang mga tunog ay lumakas, mga yabag, bulungan, at isang malalim na tawa na parang galing sa ilalim ng sahig. Ang ilaw ng kanilang mga flashlight ay nagsimulang mag-flicker. Si Diego ay hinila si Ana palayo sa kahon, pero biglang sumara ang pinto ng kwarto ng kusa. Sinubukan nilang buksan ito, pero parang may humawak mula sa kabilang side. Sa salamin ng aparador, nakita nila ang refleksyon ng isang babaeng nakaputi na may itim na buhok na tumatakip sa mukha. "Lola Celia," bulong ni Clara, at ang kanyang boses ay puno ng takot. Ang grupo ay nagkagulo. Si Ben ay sumigaw at sinubukang basagin ang pinto gamit ang kanyang balikat, pero hindi ito gumalaw. Si Ana ay nagsimulang magsalita sa isang boses na hindi kanya, isang malalim at garalgal na boses na nagsasabing, "Hindi kayo makakaalis, akin kayo." Ang temperatura sa kwarto ay biglang bumaba at ang mga gamit sa loob ay nagsimulang gumalaw ng mag-isa. Ang kama ay umuga at ang mga drawer ng aparador ay bumukas at sumara at ang larawan sa sala ay nahulog mula sa dingding. Sa desperasyon, sinubukan ni Diego na tawagan ang emergency hotline, pero walang signal ang kanilang mga cellphone.
Ang action camera ay patuloy na umiikot at sa footage, nakita nila na ang anino ni Lola Selya ay lumalapit sa kanila. Si Clara ay umiyak at nagtago sa likod ni Diego habang si Ben ay sinubukang buksan ang bintana, pero ito ay parang hinintuan ng hindi nakikitang puwersa. Si Ana, na parang possessed, ay nagsimulang maglakad patungo sa aparador, kung saan ang salamin ay nagpapakita ng isang ngiti mula sa babaeng nakaputi. Ang mga kabataan ay nagsimulang maramdaman ang presensya ni Lola Selya sa kanilang paligid. Ang kanilang mga flashlight ay tuluyang namatay at ang tanging ilaw ay galing sa buwan na sumisilip sa basag na bintana. Narinig nila ang isang kanta, isang lumang awitin sa wikang Bicolano na parang hinintay silang matapos. Si Diego ay sumigaw, "Lola Selya, pakikalayaan mo kami." Pero ang sagot ay isang malakas na sigaw na nagpa-vibrate sa buong bahay. Ang mga dingding ay nagsimulang magkaroon ng mga bitak at ang dugo ay parang tumutulo mula sa kisame. Sa huling pag-asa, sinubukan nilang tumakbo pababa ng hagdan, pero ang hagdan ay parang walang katapusan. Bawat hakbang ay nagdadala sa kanila pabalik sa ikalawang palapag. Si Ana ay biglang tumigil at tumawa, pero ang tawa niya ay hindi na kanya. "Kayo ang hinintay ko," sabi ng boses mula kay Ana. Biglang naglaho ang katawan niya at ang tanging natira ay ang lumang damit na may mantsa ng dugo na nahulog sa sahig. Ang tatlo na lamang ang natira, sina Diego, Clara at Ben, ay nagkumpulan sa gitna ng kwarto, hawak-hawak ang isa't isa. Ang action camera ay biglang nag-shut off, pero bago ito namatay, nakunan nito ang huling imahe. Si Lola Selya nakayuko sa kanilang likuran na may nangiti na puno ng kasamaan. Ang huling narinig ng mga taga-baryo ay ang malalakas na sigaw mula sa bahay na biglang tumahimik pagkatapos ng isang oras. Kinabukasan, ang bahay ay muling tahimik na parang walang nangyari. Ang action camera ay natagpuan sa labas ng bahay, pero ang footage ay puno ng static, maliban sa huling segundo kung saan nakita ang mga mata ni Lola Selya na nakatingin ng diretso sa kamera. Walang bakas ng apat na kabataan at mula noon, walang nangahas na muling pumasok sa bahay ni Lola Selya. Kung ikaw ay kabilang sa grupo nina Diego, papayag ka bang pumasok sa bahay ni Lola Selya? Bakit o bakit hindi?